Hi guys! Hi mga ka-Twinkle! Welcome back to our channel dito sa Love Angeline Quinto. At today mga ka-Twinkle, sobrang excited ako at lahat kami dito dahil sa sobrang trending ng song ko na Piliin Mo ang Pilipinas, syempre hindi naman tayo magpapahuli sa trend na yan. At dahil marami din po ang nagre-request na sana po ay makagawa tayo ng entry natin para sa song na ito, gagawin natin yan ngayong araw. At hindi lang yan guys! Dahil abangan ninyo dahil later, malalaman na rin natin ang gender ng second baby! Yay! Oh my God! <laughs> Marami nagsasabi kasi sa akin na feeling nila baby girl, feeling naman ng iba ay uh, baby boy, pero mas lamang po talaga yung uh, baby girl. So sana baby girl, pero lagi ko naman sinasabi din kay Nonrev, kung ano man ang ibigay sa atin ni Lord, basta healthy ang baby natin, masaya-masaya na tayo. At syempre magiging kuya na si Sylvio. Oh my God, guys! So isi-share ko yan sa inyong lahat mga ka-Twinkle. Abangan nyo lang dahil marami-rami pa tayong gagawin ngayon at marami tayong kakailanganing shots para dito sa Piliin Mo ang Pilipinas. I'll see you guys later! Bye-bye!
Minsan natuwa ang may likha. Yan po muna. Bali, first lyrics na po.
Minsan na... Paano nga ba? Sorry, sorry.
Minsan natuwa ang may, ang may likha.
Minsan natuwa ang may likha.
Ang may likha. Then cut.
Ito mali.
<laughs> Gano'n na sarili mo.
Minsan natuwa ang may likha, pitong libong pulo ang
Game. Okay.
Minsa'y natuwa ang may likha, pitong libong pulo ang ginawa.
Ang may cut. Bali, sakto dyan po sa eyes niya.
Ito ba?
Sorry lang.
Minsa'y natuwa ang may likha, mga hiyas na inilaga sa mga suklang dagat.
Ayan niyo po. Yoko.
Hi, I'm Jumigo Rafols. I'm a freelance photographer and videographer. What did I do to prepare for this shoot? I well, I did I did a lot of research just how the transition goes, and because when it when they came to me with a concept, it was different, and I like I loved it instantly. They wanted to mix the trend with the gender reveal, and how that was a bit of a challenge because it was new, and so I wanted to take it on.
What did I do to prepare for it was I did a lot of research on TikTok, Instagram for all like the trending um, PiliinMoAngPilipinas trends. We also like had a meeting with Marby and the team multiple times on how we can have the sequencing to have the trend and the baby reveal itself. It was kind of last minute, but kaya naman, because working with the right people, we can make anything happen. We did research on how we can do transitions more um, fluidly to make it just easier for also Angie. And we uh, researched as well how we can do a silhouette shot with different, um, giving different elements of the Philippines.
Hello, hi, my name is Gia from J-Star. Um, itong shoot na to, actually, kagabi lang kami ki-, uh, kinontak for this. Tapos na-excite kami kasi nga, syempre, para kay Miss Angge. Eh, we know naman na napakabait ni Miss Angge. Tsaka, another blessing na naman na darating sa kanila. Kaya na-excite din kami, tsaka, ayun nga, kahit biglaan, laban. Actually, hindi talaga ako more on transition like sa makeup kasi more on dancing kami. Pero yun, inaral ko siya kagabi lang, nanood ako nung kung ano yung mga transition na pwedeng gamitin sa kanya. Pero like, dahil is uh, gender reveal, so kumurot tayo ng iba nating way, kumuha tayo ng iba nating uh, flavor para sa kay Miss Angge. So yun, sana magustuhan niya yung ilalabas namin.
Ano po ang hula nyo, babae o lalaki yung baby?
Mm, parang blooming kasi si Miss Angge ngayon. So I think it's a girl. Ah.
Oh my God, nakalimutan ko talaga.
Wala. So from dito po.
At ang bayan niyang, sasabihin ko daw. <laughs>
Kaya na, kaya maganda.
Isa lang pala, sorry, sorry. At ang bayan, at, at, at ang bayan.
At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari. Kaya't isang libong Tenga. Kaway.
Ah, ako si Daday.
Ako naman si Misty. At kami ang mga best friends ni Angie.
Kami ang mga
Ano po kaya yung hula niyo dun sa gender reveal?
girl.
Girl.
<laughs> Girl.
Girl. Kaya,
Bakit, bakit sa tingin niyo girl?
Ah, fresh siya ngayon.
um, ako ano lang, gusto ko lang panindigan na ano. <laughs> Gusto ko lang kasi girl.
Gusto niya girl.
Gusto ko talaga girl.
Gusto namin girl. Congrats, beshi ko ano man yan. Basta kami, team girl kami.
Yes, at excited na kaming malaman mamaya.
So, nalulungkot daw si Mama Arma kasi garden daw nila to. <laughs> Piliin mo ang ano?
Okay. Oh, that's fine. Hold on.
So mga ka-Twinkle, ito tuloy-tuloy pa rin ang pagsushoot natin. At uh, alam nyo guys, sa totoo lang, gusto talaga namin sanang mag-shoot sa Rice Terraces, sa Banawe Rice Terraces. Kaya lang, hindi ako pinayagan ng doktor kasi nga daw, baka daw po ako ay matagtag dahil sa sobrang layo. So, ang Banawe Rice Terraces na lang ang pinapunta namin dito sa <laughs> Q C. Pero thank you very much kay Erwin and of course sa uh, Botin Studios. Maraming maraming salamat po dahil sila talaga yung tumulong sa amin para ma-achieve namin ang ganitong setup. Um, tsaka isa pa mga ka-Twinkle, ang sarap palang suotin ng kanilang mga kasuotan. Parang iniisip ko nga kayo, sabi ko, ganito pala itsura ng mga taga-Ifugao na, na preggy.
Traditional.
<laughs> Long hair din. <laughs> Pero sabi nila kasi, yung iba daw mga babae, wala talaga silang pantaas. So, tanggalin ko na ba? Ah, <laughs> joke lang, guys. <laughs> See you later. Share ko pa sa inyo yung mga susunod na gagawin natin, guys. La la la.
Iya, iya.
Nasira? Nasira yan?
Pito papa pito papa pito.
Piliin mo ang Pilipinas, Paulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo ang Pilipinas, Paulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo ang kapit mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas, Paulo ang kwintas ng perlas.
Boy or girl?
Girl.
Girl!
Girl.
Boy or girl?
Girl! Girl!
Boy or girl?
Boy daw or
Girl. Ate, boy or girl? Girl. Boy or girl?
Girl.
Boy or girl?
Tignan mo yung
Bakit boy? So ano naman ang isa pang Sylvio?
Hindi, kahit ano.
Tama to eh!
Oo!
Okay, okay, sige!
Diretso! Diretso!
Five, four, three, two, one!
Wala na.
Pero kasi kanina, kinakabahan na talaga ako bago ko palu- paluin yung palayok. Kasi na-expect ko makita ko talaga mga confetti na color blue. Kasi ganito-ganito din yung feeling ko nung, nung gender reveal din kay Sylvio. Ina-expect ko talaga baby girl, kaya nga meron na akong name na naisip kasi isusunod ko sa pangalan ni Mama na Sylvia. Pero nakita ko yung mga balloons, color blue. So parang nagbalik lang yung ganong pakiramdam na sabi ko, naku, baby girl to. Pero feeling ko lalaki. Parang gano'n siya. Parang, parang, parang kabaliktaran ng ina-expect ko. Parang gano'n. Pero nung nakita ko pink, oh my God, totoo na! <laughs> Totoo na pink!
Perla.
Sabi ko, oh my God, hindi to prank. Talagang ano, talagang babae siya, baby girl. So yun, sobrang happy. Kasi sabi ko nga sa mga nagtatanong sa akin, kung bibigyan man ako ng bonus ni Lord, syempre ang wish ko sana, baby girl, para meron ng baby boy and baby girl. Pero sabi ko naman kay Nonrev din, every time na nag-uusap kami, kung ano naman ibigay talaga ni Lord, basta healthy yung baby, di ba? Ma- ma- masayang masaya kami talaga. Diba, Be? <laughs> Ah! <laughs> Baby girl, may Sylvia na tayo! Yeah. Sylvio and Sylvia, oh my God, thank you Lord.
Minsa'y natuwa ang may likha, pitong libong pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari. Kaya't isang libong kulay nangangakit kumakaway. Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo Yakapin mo, kayamanan niyang likas, piliin mo ang Pilipinas. Kayamanan niyang likas, piliin mo ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas.